Higit 6,000 na ang inilikas dahil sa pananalasa ng Bagyong Kabayan sa Visayas at Mindanao. Kanina, naglandfall na ito sa Davao Oriental. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Matapos ang mahigit 2 buwan, may bagyo uling umiiral sa bansa at apektado nito ang Mindanao. Ito na ang ika-11 bagyo ngayong taon at pinangalan ng Bagyong Kabayan. Malakas ang pagragasa ng agos sa ilog na ito sa Sitio Hagimit, Davao Oriental dahil sa pananalasa ng Bagyong Kabayan. Ang mga residente nga malapit sa Aragon Dam sa probinsya agad na pinalikas. Umabot na kasi ng 20 meters ang level ng tubig nito. Halos 2 metro na lang sa 21.6 meters na highest water elevation ng dam. Alas 9 ng umaga kanina nang maglandfall ang Tropical Storm Kabayan sa bayan ng Manay. Matapos nito, bahagyang humina ang bagyo at ibinaba sa Tropical Depression category.
Sa kasalukuyan ay tinatahak na nito yung area ng Mindanao at posibleng lumabas na siya sa may Sulu Sea this afternoon or this evening. At dahil nga binabaybay nitong si Kabayan yung kalupaan, hindi natin tinatanggal yung posibilidad na ito ay humina, maging isang ganap na low pressure area na lamang.
Sa ngayon, taglay ng Bagyong Kabayan ang hangin malapit sa sentro nito na 45 kilometers per hour at pagbugsong umaabot sa 55 kilometers per hour. Kasalukuyan din itong kumikilos pakanluran kaya posible ang panibagong landfall scenario sa southern Palawan. Maliban dito, higit 30 lugar pa sa Visayas at Mindanao ang nasa ilalim ng storm signal number 1. Pero bukod sa bagyo, may iba pang weather system na magpapaulan naman ngayong araw sa ilang probinsya sa Luzon. Magdadala rin ng malalakas na hangin ang amihan sa Luzon at Visayas.
Maliban na nga lang dito kay Kabayan, yung shear line, posible rin magdala ng mga paulan for today dito sa may Camarines Norte, Quezon, Aurora, Cagayan at Isabela. Ingat pa rin sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nakatira sa mga low-lying areas o di kaya sa mga landslide at flood-prone areas.
Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, aabot na ng higit 6,000 individual ang apektado ng bagyo. Miyerkules ng umaga inaasahang lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Pero umaraw man o umulan, maging handa pa rin sa pabago-bagong panahon at antabayanan ang anunsyong ilalabas ng LGU sa mga lugar na daraanan ng bagyo. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.